Hindi na po ano tutubi yung rod. Mga kaupan. Today is June 1, 2024. Fishing ulit kami. Dito na kami sa ano, naligaw lang. Kumuha kami ng bus. Mali pala yung bus na pinuntahan na sinakyan namin. Ayun. Ulit si ano, si paring Chad. Lalakad na lang kami papunta doon sa fishport. Na tayo mga laupan, bibili lang tayo ng pagkain natin. Para mamaya. Ang bibili natin. Ikaw na ba to? 59. Ito ang bibili natin. Oh. Tapos, ay, isang saging. May tubig naman tayo. Tama tayo sa 7-Eleven. Ah, dito na kami.
Sana ako ng pawis eh. Parang ayoko muna yung silid ng...
Oh. Dito muna kami. Kakain muna kami. Ito yung pagkain namin. Dito na kami mag-aalmusal. Ito yung spot oh. Dito na kami pepesto mamaya.
Magpahinga muna yung mga hipon-hipon.
Ayan. Pahinga muna. Tapos papalit ng damit. Ayan yung spot. Nakaano na tayo. Nakabihis na tayo. Palit tayo ganito yung CR dito sa ano, sa yung ano. Start na kami. Ito yung spot. Pag kami nakahuli, ano lang, bigay na lang namin sa Chekwa o kaya release na lang namin kasi bawal magluto sa ano, sa dorm namin. Set up lang tayo ng ano, body cam.
Nalimutan ko na naman paano
Mahirap pag cellphone, baka mahulog eh.
magtali.
High tide pa lang to. Sakto to. Sakto yung dating namin, pa high tide pa lang. Ito ulit yung gagamitin natin ano, yung 6 section na kapasi. Ayan. Ito yung pain namin hipon. Dito namin nilagay. Pain namin, oh. Yan. Tapos sariwa, tapos isang ito. Si parin Chad na. Hindi pre. Ayan. May ano siya. May floater siya. Ako naman sinker. Ayan.
Ganda ng daanan nila dito eh.
Hindi na po ano tutubi yung rod. Ay, may tutubi doon sa ano ko, sa rod ko. Ang paswerte daw yan. Ayan, maraming maliliit yun, mga bait fish.
Ano na, kapalat na rin.
Oo. Ayan, kay pare Chad.
Mga isda yan.
Oo nga, ayan pre oh. Eh, si babaw. Diyan mo lang ilagay sa gilid. Yan, dyan. Diyan mo ilaglag sa gilid, pre.
Pahinga muna dito mga laupan, no? Habang hinihintay ang ating ano, kung may kakagat ba. Medyo mainit na rin dito.
Kaya lang ang kulang.
Ayan. Wala mga laupan, sobrang low tide oh. Oh, may nangunguha pa ng ano dun. Mamaya maganda dyan. Pag high tide na, dito ang hagis. Sobrang low tide.